Naglalakihang siomai na ubod ng sarap. I got you. Lumipad ang aming team dito lamang sa may Siomai Price, dito lang sa may Plaza Tanay Rizal, kalapit lang ng Big Bro para masubukan na ang nagsasarapang, ay grabe, siomai na ito at pati itong rice nila na ubod ng sarap, like ten out of ten. Grabe, this is a homemade siomai na may iba't ibang flavor. Pork, chicken, beef at dynamite. Ang lalaki, ten pesos per each, pero kapag may rice ay forty-five pesos na may kasama ng tatlong siomai. Umorder ako ng isang rice with three siomai at apat na siomai na tigi-ibang flavor. So sinubukan ko na nga siya with rice. Actually, kahit walang sauce, panalo na siya for me. This is ten out of ten. This is approved. This is a must try. Grabe, o diba? Sobrang init pa. White is the pork, yellow is the chicken, green is the dynamite, and itong red is yung beef siomai nila. Ang top favorite ko is yung beef siomai na yan at yung kanilang pork siomai. Ang sarap din ng dynamite tsaka yung chicken, saks lang for me. Ang saya ko, sobrang sulit yung punta ko dyan, sobrang mura din kasi siya at sobrang nabusog ako. Umuulan yan at wala akong kasamang kati at pagpasensyahan nyo na yung video. So inuulit ko, dito lang yan sa Siomai Price. Grabe, sulit, nag-take out nga ako kahit nga pala sila from three p m hanggang maubos at lagi nga silang sold out. Kaya tipad na!